Hello guys, ituturo ko po sa inyo kung paano ito balatan ang prutas na ito.
Hello guys, makikita niyo ba itong hawak? Ito yon ang video natin ngayon ay kung paano babalatan ito ng ating dragon fruits.
Ito ang prutas na ito ay medyo delikado, masakit ito sa kamay dahil ito ay matinik na cactus o dragon fruit.
Kasi matinik kasi ito. Medyo matinik ito at matalas ang tinik nito. Gamit tayo ng guwantes.
So, ayan, kailangan natin magsuot tayo ng gloves, magguantes tayo, idudublihin natin yung guantes natin dahil ay matalas po yan ang tinik niya, kaya hindi po basta-basta mahawakan yan or ano dyan.
Mag-gloves tayo. Ganyan paggaling gloves. Tapos kasi ito yung paano ito balat.
So, ayan, dalawa lang yung guantes ang inaano ko, ginagamit ko para hindi siya tumagos doon sa ano.
Ito
Pero actually, yan guys, masakit pa rin yan, tatagos pa rin yan ang tinik dyan sa ano.
Didikit lang ito. Ganyan ito. Ito ano, ganito.
Kaya yan. So, ayan, hihiwaan na natin yung magkabilang dulo. Paghiwa-hiwa na yan dyan. Hindi na ako gumagamit pala ng sangkalan guys ha.
Tapos
Kasi ginagawa ko ng sangkalan tuloy yung ano ko ba, kamay.
i-roll lang natin ito.
Ayan, pagkatapos ng hiwa ng magkabila ang dulo, dyan naman sa gitna at i-roll lang natin, i-roll.
Kabilang Ito lang. I-roll lang guys. Kasi sa kailangan para hindi siya mapasok.
Madali na lang siyang balatan guys pag ganyan na yung ano niya. Basta ingat lang po sa paghahawak na yan para hindi po kayo matitinik.
Ganyan lang.
Kasi ang talas po yan at hindi basta-bastang nawawala.
Ito
Bago mawala yan, 3 days or 4 days yan, mararamdaman nyo pa rin sa inyong daliri pag kayo ay matutusok niyan.
Ganito kung paano magbalat.
Kasi pag once natusok yan, naiiwan yan yung tinik dyan.
Tapos, itong
Tapos masakit. Kahit ang liit-liit ng tinik niya, ang super sakit talaga.